Sa pagkakataong ito ay ating pag-aaralan ang The Marks of the End Time. Tayo muna ay sandaling manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay patuloy na lumalapit sa iyo at humihingi ng iyong patuloy na pangunguna sa amin. At tulungan mo po ang iyong mga salita ay lalong mag-akay sa amin sa higit na ikatitibay ng aming pananampalataya. At patuloy rin namin na maakay ang ibang mga kaluluwa na nangangailangan ng iyong pagliligtas. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang pag-aaral namin ng iyong mga salita. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Amen. Ito ang ating pag-aaralan ngayon, The Marks of the End Time. Ang atin munang aalamin, talaga bang mayroong end time sa banal na kasulatan? Ito ay naging katanungan ng mga alagad ng kasama pa nila ang ating Panginoong Hesukristo. Mababasa natin sa Matthew sa chapter twenty-four. At babasahin natin ang verse one at hanggang dito sa verse three. At lumabas si Jesus sa templo at payaon sa kanyang lakad at nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad upang sa kanya'y ipamalas ang mga gusali ng templo. Datapwat siya'y sumagot at sa kanila'y sinabi, "Hindi baga ninyo nangakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak." At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo at nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagkisipagsabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan?" Sa mga talatang ating binasa ay maliwanag na ang mga alagad ay naghahanap ng tanda ng kanyang pagparito at ng katapusan ng sanglibutan.
Ngayon, ano nga ba yung mga tanda ng pagdating ng wakas? Ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi nagsabi ng huwag niyong isipin yan dahil wala naman yan. Walang katapusan ng sanglibutan. May mga relihiyon kasi na sabi nila, eh, there's no such end time or end of the world. Pero ang ating Panginoong Hesukristo, nung siya ay tanungin ng kanyang mga alagad, ay nagpakita siya agad ng mga palatandaan. At uh, itong mga ipinakita ng ating Panginoon ay maituturing na ito ay yung mga minor signs ang kanyang mga binanggit. Kagaya niyan na magkakaroon ng uh, digma ayon dito sa uh, talatang ito, sa chapter na ito. At saka ito nga pala, ang Matthew twenty-four, chapter twenty-four ay sinasabing isa sa second coming chapters. Sapagkat sa Bible, may tinatawag na second coming chapters. Ang Matthew chapter twenty-four, ang Mark chapter thirteen, ang Luke chapter twenty-one ay mga tinatawag na mga second coming chapters. At mayroon pang iba. Ngayon, ayon sa ating Panginoong Hesukristo, nung sila magsipagtanong, ano ba ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan? Agad sinabi ng ating Panginoon, sapagkat marami magkisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. At mangakakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari. Datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kaya makikita natin na ang Panginoon agad ay nagpakita ng mga tanda.
na yan ay pagdating na, dumarating na ang katapusan ng sanglibutan. Ngayon, nakita natin ang sinabi ng ating Panginoon na there will be wars and rumors of wars. At uh, sabi pa rin niya, magkakalindol sa iba't ibang mga dako. At mayroon ding mga makisipagsabi, ako ang Kristo. Yan ay nakikita na natin sa ating kapanahunan. O, kagutom, mangyayari. At yan ay pasimula ng kahirapan. Kaya makikita natin na ang Panginoon ay nagpakita ng iba't ibang mga, mga tanda. Yan naman ang tinatawag ng Apostol Pablo sa Second Timothy sa chapter three na perilous time or dangerous time. Kaya maging sa, sa lipunan, ang tao'y magiging maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos. Maibigin sa salapi, mapagtungayaw. Kaya walang katutubong pag-ibig. Yan ay mga sinasabi ng mga tanda ng dumarating na nga ang wakas o ang katapusan ng sanglibutan. At sa pagkakataong ito, ay gusto kong bigyan kayo ng mga maituturing na major signs of the end time. Ang una ay yung tinatawag na restoration of Israel as a nation. Sapagkat ayon sa kasaysayan, ay ang Israel ay yan ay nagsipangalat. At uh, makikita natin yan sa pamamagitan ng parable na sinabi ng Panginoon sa Matthew twenty-four thirty-two. Sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga. Pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Kaya't makikita natin na nung ito'y salitain ng ating Panginoon, sila ay naroon pa sa kanilang sariling bayan. Although sila ay under the rule of Roman Empire. At kailan natupad ito? Nang sila ay nagsipangalat noong seventy A D.
Yan nga, sinasabi na merong mga one point one million Jews ang pinatay, babae, lalaki, pati ang mga bata, ayon sa history. Ngayon, ngunit alalahanin natin na ang sabi ng ating Panginoon ay mananariwa ang uh, mga uh, sanga, susupling ang mga dahon. Yan naman ay kumakatawan sa restoration ng Israel as a nation. Kaya dyan sa makikita natin na sila ay tinangisan ng ating Panginoong Hesukristo eh. Diyan sa Luke chapter nineteen, uh, verse forty-three and forty-four. Sapagkat darating sa iyo ang mga araw na babakuran ka ng kuta ng mga kaaway mo at kukubkubin ka at gigipitin ka sa magkabi-kabila. At ilulugso ka sa lupa at ang mga anak mo na nasa loob mo at sa iyo hindi sila mag-iiwan ng bato sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo nakilala ang panahon ng sa iyo'y pagdalaw. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Kaya nung siya nangangaral, tinangisan niya ang Israel tungkol sa mangyayari sa kanya. Samantalang noon eh, ang Panginoon eh, kasalukuyan pang nangangaral. At yun nga, mayroon pang sariling bayan ang Israel. Ngunit yun ang sinabi ng Panginoon sa kanila na mangyayari. Kaya ang sabi rito sa Luke nineteen forty-one, at nang malapit na siya, nakita niya ang bayan at ito'y kanyang tinangisan. Tinangisan ng ating Panginoon ang bayan sa mangyayari sa hinaharap. At yun nga ang nangyari. Sa ilalim ni General Titus, anak ni Vespasian, na later on ay naging emperor din noong seventy A D. Natupad sa kanila yung sinabi ng Panginoon na kagaya nga ng pangyayari sa puno nga ng igos na natuyo. Ngunit ayon sa salita ng Panginoon, sila'y makakapanumbalik dahil mananariwa ang puno ng igos. At ang Panginoon ay nasa pintuan na pagka yan ay makita niyong nangyari na sila ay nakapanumbalik. At pagkatapos ng one thousand eight seventy-eight years na wala silang sariling bayan, wala silang sariling bansa. Ang puno ng igos ay nanariwa. Yan ang restoration of Israel as a nation. At sinasabi sa Encyclopedia Britannica, Volume six, page four hundred twenty-three. After World War Two, the United States threw its support behind a Zionist state, and the United Nations voted in nineteen forty-seven to partition Palestine on May fourteenth, nineteen forty-eight. The state of Israel was proclaimed. Kaya yung sinasabi ng Panginoon na pananariwa ng puno ng igos na siyang panunumbalik ng Israel. Imagine, from seventy A D, kailan sila nakapanumbalik? Ang proclamation, May fourteen, nineteen forty-eight. Kaya one thousand eight hundred seventy-eight years, almost one thousand nine hundred years. Malapit-lapit na rin sa dalawang libong taon, just imagine. Sila'y nakapanumbalik. Pag-iisipin mo'y parang imposible. Pero pagkat sinabi nga ng ating Panginoon, yan ang nangyari. Sila'y nakapanumbalik, nagkaroon ng repatriation, and they have been proclaimed as a nation. Alam nyo, mayroong mga ibang nagtuturo ngayon ng ganyan. Dati naman, di sila nagtuturo niyan ng ganyang mga pahayag. Dahil ang paniniwala ng mga relihiyong yan, eh, ang wakas daw ng sanglibutan eh, yung taon ng pagkatatag ng relihiyon nila. Pero ngayon, binabanggit-banggit na nila yan, yung restoration of Israel as a nation. Pero sa totoo, ang katapusan ng sanglibutan sa kanila, eh, yung World War First. O, may aklat tayo niyan. Wari bagay, nahihikayat na rin sila sa mga pagtuturo ng Fourth Watch. Ngayon, mga minamahal, nakikita natin Yung unang tanda ay naganap, yung uh, major sign, yung restoration of Israel as a nation. At ang isa pang gusto kong banggitin sa inyo ay yung sinabi ng Panginoon sa Matthew twenty-four verse fourteen. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, yung Matthew chapter twenty-four ay isa sa tinatawag na second coming chapters. Puro second coming ang pinag-uusapan dyan. Ngayon, ano ba ang sabi dito sa Matthew twenty-four fourteen? At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Ano ang sabi ng Panginoon? Ipangangaral yung ebanghelyo, yung ipinangaral ni Kristo na ebanghelyo, ipangangaral sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. Hindi naman nangangahulugan na halimbawa, ang isang relihiyon ay lumaganap na nga. Ibig sabihin, katuparan na yon noong Matthew twenty-four fourteen. In the first place, hindi naman tunay na ebanghelyo yung dala nila eh. Bakit? Sapagkat ang ebanghelyo ayon kay Pablo ay tungkol sa anak ng Diyos na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. O ito, basahin natin yan. Dito sa Roma one one hanggang tres. Si Pablo na alipin ni Jesucristo na tinawag na maging apostol, ibinukod sa ebanghelyo ng Diyos na kanyang ipinangako ng una sa pamamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. Ano ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo ay tungkol sa pangako ng Diyos, tungkol sa kanyang anak, anak ng Diyos ha, na yung anak ng Diyos sa langit ay ipapanganak sa laman, pero pag ipanganak sa laman, sa binhi ni David. Kaya si Jesus ipinanganak sa binhi at sa lahi ni David. Eh ano yung pagtuturo ng ibang religion? Saan nagsimula ang anak ng Diyos? Nagmula kay Maria. Hindi na ebanghelyo yan. Ang ebanghelyo tungkol sa anak ng Diyos. Anak ng Diyos na naog dito sa lupa. Nagkatawan tao. Nang magkatawan tao sa binhi at sa lahi ni David. Oh. Kaya kung sinasabi nila, lumaganap na sila. Yung ebanghelyo, nilaganapan na nila.
Maski pa sabihin nilang lumaganap na sila, ang sinasabi sa Matthew twenty-four fourteen, yung ebanghelyong itinuro ni Kristo, yung ebanghelyong itinuro ng mga apostol, na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Hindi pa siya nagkakatawan tao, may kalagayan na siya. Anak na siya ng Diyos sa langit. Nang manaog sa lupa, nagkatawan tao. Ngayon, dinaanan ko lang yan kasi baka isipin ng iba, ba como lumaganap na sila, dumami na sila, natupad na yung Matthew twenty-four fourteen sa kanila. Hindi. Ang, ang ebanghelyong papalaganapin, yung ebanghelyong itinuro ni Kristo, yung ebanghelyong iniaral ng mga apostol, si Jesus ang siyang Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos. Eh hindi naman yan ang turo nila. O kahit pa sila lumaganap, hindi yan ang ebanghelyong sinasabi. Ang ebanghelyong tunay, yung ipinangaral ni Kristo at ng kanyang mga apostol. Ngayon, sa ating bang panahon, ay natupad na yan ng ebanghelyo ipapangaral sa buong sanglibutan? Yan ay natupad. Bakit? Sapagkat ang ebanghelyong ating ipinapangaral na siyang ipinangaral ni Kristo at ng kanyang mga apostol ay hindi lamang sa bansang Pilipinas, hindi lang sa Asian continent, kundi sa buong sanglibutan ay nakarating na ang ebanghelyo. Si Jesus ang siyang Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos, na nang magkatawan tao ay sa binhi at sa lahi ni David, na mayroon siyang unang kalagayan bago siya ipanganak sa laman. At lumaganap na sa buong sanglibutan. Kaya nga tayo sa biyaya ng Diyos, we are in the global platform of evangelism or evangelization. Salamat sa Panginoon at sa biyaya ng Diyos. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa patuloy na paglaganap ng Ebanghelyo sa iba't ibang continent ng mundo. Binigyan tayo ng Diyos ng Global Missionary Center na yung mga missionary maging sa foreign countries, in the foreign land, ay doon huhubugin, tuturuan ng mga makaapostol na aral. At yan, sa biyaya ng Diyos, ay nakatayo na dyan sa California.
At patuloy pa, mayroon tayong Bible School sa Japan, sa Middle East. May Bible School tayo sa Canada. May Bible School tayo sa Amerika at sa iba't ibang panig ng sanglibutan. Mga minamahal, sabi ng Panginoon, ipapangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. Papatotohanan, si Jesus ang siyang Kristo. Yan nga ang pangangaral ng unang mga apostol eh. Kahit basahin pa ang church history. There are three essential doctrines. The story of the Christian Church, page nineteen. First and foremost is the Messiahship of Jesus. Second is the resurrection of Jesus. And the third cardinal doctrine is the return of Jesus. Yan ang Ebanghelyo. Eh yung kanila, malayo sa Ebanghelyo eh. Sinasabi lang nila, Ebanghelyo. Pero false gospel yung kanila. Hindi nagtuturo that Christ is the Messiah, that Jesus is the Messiah or the Anointed One or the begotten Son of the Father.
Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa programang ito na dala ang maliwanag na pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kung mayroon po kayong katanungan, kahilingan, o mga bagay na nais niyong bigyan namin ng kaliwanagan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa mga numerong naka-flash sa inyong mga screen. Hanggang sa muli ay hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.